Habang kumakanta ka, merong nakatingin sa'yo, hindi siya kumukurap.
Sino yan?
Darren.
Darren.
Talaga ba? Sisingkit na yan?
Sabi niya, ang galing pala ni Kyline talaga.
Alam niyo po kung bakit?
Bakit?
Kasi nga.
Kasi nga ano?
Sabihin mo.
Viral ngayon sa social media ang dalawang young star na sina Darren Espanto at Kyline Alcantara matapos na mag-guest si Kyline sa It's Showtime at maging tampulan ng tuksuhan ng dalawa. Hindi kasi naiwasang sabihin ni Kim Chiu sa gitna ng pag-welcome nila sa kanilang mga guest ang napansin niya kay Darren, kung saan ay nakatitig umano ito kay Kyline habang nagpe-perform ang young actress sa stage. Puring-puri kasi ng mga host si Kyline sa ganda ng boses nito at doon nga naisingit ni Kim ang panunukso niya kay Darren. Bulalas kasi ni Kim. Habang kumakanta ka, merong nakatingin sa'yo, hindi siya kumukurap, si Darren. Sinubukan namang ilihis ni Kyline ang pagtutukso sa kanila ng mga host nang pabiro niyang sabihin na alam niya ang dahilan ng pagtitig sa kanya ni Darren. Sa tingin ng ilan ay may kinalaman ito sa magkapatid na Cassie at Mavi dahil parehong nagkaroon ng ugnayan ng dalawa sa magkapatid. Sinabayan din ito ni Vice ng mga birong pahayag nang sabihin nito na sa susunod daw ay awitin ng dalawa ang kantang We Are Family na kaagad na nagets ni Kyline, kaya naman napatakip ito ng bibig. Sa kabilang dako, kasabay nito ay usap-usapan din ngayon ang tila mga cryptic post ng mag-inang Cassie Legaspi at Carmina Villaruel sa kani-kanilang social media account at ito ay matapos ang naging diretsahang sagot ni Darren nang tanungin siya tungkol sa totoong estado ng relasyon nila ni Cassie. Tila kasi tinuldukan na ni Darren ang matagal ng bulong-bulungan ng marami tungkol sa kanila ng young actress at sinabi din nito na sa ngayon ay wala nang ile-level up pa ang relasyon nila ni Cassie maliban sa pagiging matalik na magkaibigan. Matapos nga nito ay halos magkasunod na naglabas ng cryptic post si Cassie at nanay nitong si Carmina. Sa cryptic post ni Cassie ay makikita ang screenshot ng isang kanta na may titulong Favorite Crime. Nang usisain ng marami ang lyrics ng kanta, tila gustong sabihin nito na hinayaan niyang gamitin siya ng isang tao dahil sa kanyang pagmamahal. Samantalang sa cryptic post naman ni Carmina ay sinabi nitong, "Don't expect the same in return." Samantala, iniugnay nga ng marami ang cryptic post na ito ng mag-ina sa naging pahayag ni Darren sa totoong estado ng relasyon nila ni Cassie. Gayunpaman, wala pang inilalabas na mga pahayag ang mga ito tungkol dito.